Morning, mga brother, kape tayo. Kamusta po ang mga ano, nabagyo, na nabaha? Kailangan po tayo mag-ingat sa panahon ng baha, landslide. Lalo na po yung mga nagmumotor. Mag-ingat po kayo dahil madulas po ang daan. Dahil hindi natin alam ang disgrasya, kung saan man tayo pupunta, saan tayo papuroon. Iba yung pag-iingat lang po. Dahil mahirap. Ang aksidente ay nandyan lang. Kaya mag-ingat po tayo, mag-ingat. <clears throat> At mag-ingat rin po tayo sa mga hacker ng mga cellphone. Mag-ingat po tayo sa mga yan. Mga scammer. Naglipana ang mga yan, mga scammer na yan. Mga hacker, manloloko. Kaya mag-ingat po tayo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you for watching. Bye-bye.